Naglalakad kami dito sa sapa ay nakakita kami ng ano, ng bakas ng alimango. Ayan. Ayan, ito. Ito yung bakas ng alimango niya. At hinanap namin yan, sinusundan namin. What's up mga kalakas? Sa araw na to ay naghahanap kami ng honey bee pero wala kaming nahanap at uulan na din. At naglalakad kami dito sa sapa ay nakakita kami ng ano, ng bakas ng alimango. Ayan. Ayan, ito. Ito yung bakas ng alimango niya. At hinanap namin yan, sinusundan namin yan. At nandito yung ano, yung butas nito dito. Nandito siya kanina. Nahawakan ko siya eh. Try natin hawakan. Alam kong nandyan pa eh. Pag nakagat tayo, nandito to. Ayan. Hindi. Ano wala agad? Oo. <laughs> Ah. Where are you from? Parang nga niya, da na. Ang kandihit kanina, malapit tubig nga ni. Sus. So, ayan mga kalakas. Nandito, nakapa ko dito kanina. Tingnan natin kung malaki na to. Kasi kung maliit to, eh, ano natin to. Ah, papakawalan din natin to. Nandito siya kanina. Malaki na yung tubig kaya nahirapan kami. Tingnan natin. Baka makadaan pa dito, makatakas pa eh. Ay, makatakas dito. Ano lang natin ng butas, butas. Uy. Uy. Oh. Ito siya, parang medyo maliit pa siya mga kalakas. Pinahirapan pa kami. Agay, eh. Eh, naninipit to eh. Muntik na ako nito sipitin eh.
So ayan. Medyo maliit pa siya. Siguro pakawalan natin to. Ayan, pakawalan natin. Mga kalakas oh. Hindi pa siya malaki. Papakawalan natin to para makalaki siya. Lumaki siya at dumami. At ayan, pakawalan natin. Ayan. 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 Pinakawalan natin mga kalakas. Maliit pa siya eh. Hanggang dito na lang yung video natin. Thank you sa panonood.